Ang alam ko, pupunta sila sa out of town.
Saan ba yung out of town? Malayo ba yan? Paano tayo pupunta ron?
Madali lang. Sasakay tayo sa ulap, tatawid tayo sa buwan, ano na tayo?
O, malapit lang pala eh. Tara na.
Pwede bang dumalaw sa inyo paminsan-minsan?
Oo. Ah? Ang dinadalaw lang kasi may mga sakit. Wala man tayong sakit, di ba?
Oo.
Hindi naman kayo doktor. So kung gusto niya kami makita, punta na lang kayo sa club. Okay?
Pero pwede naman sila, di ba, kahit...
Oh.
Shh! Alam mo ikaw, siguro ang dami ng ano ng baboy na pinakain sa'yo.
Bye-bye.
<coughs> Ako, ayaw niyong dalawin? Total, nandito naman ako. Pwede rin akong i-take home.
Urot. Bagay kayo. Laman tiyan din yan. Sige na.
Ay! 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 Ito! Ito! Ito yung bago!
O ayan. Magbantay ka rito. Pag may nakita ka, paalam mo sa akin.
Okay.
Magtatayo ako ng tent.
Okay.
Anong ginagawa mo?
Binabantayan.
Kahit isang taon tayo rito, walang mangyayari sa atin. Silipin mo dito. Ganyan. Hmm?
Wow! Wow!
Ano yan? Ano yan? Ako.
Sandali. Partner, magkaliwanagan nga tayo. Ang sayo ay sayo. Ang kay Urot ay kay Urot. Hindi sa'yo to. Si Marites. Kaya akin to.
Hmm.
Hoy! Asan ang mga kalaban?
Walang kalaban.
Puyat na puyat ka sa katutulog, ano? Tingnan mo. May hero ka na riyan. Niyan. Sige, tuloy mo pagtulog mo. Alis yan!
Happy birthday, ma'am!
Happy birthday, ma'am!
Salamat.
Claudia, ang ganda mo dyan.
Urot, urot. Urot.
Kanino galing yan?
Sa taong nagmamahal sa inyo. Kay
Grego! Wow! Claudia!
Ay, ang sweet. Ang ganda-ganda ko nga dyan, oh. Oy, balik niyo na yan.
Ha? Ano ka ba? Eh, wala nga tayong gamit dito. Tingnan mo, nagdala pa sila ng sofa doon, oh. Ang ganda-ganda mo naman dyan. Sige na, tanggapin mo na.
Bangon dyan! May dumating na mga kalaban.
Pahamak ka sa buhay ko. Bahala ka sa buhay mo. Bahala kayo sa buhay niyo!
Hoy, Claudia! Oh, sige, ipasok niyo na lahat ng mga gamit na dinala niyo. Yan, dyan.
Dahan-dahan, ha?
Tabi lang. Tabi.
Yan, meron na kami sopa.
Magasgasan yan!
Wow!
O, yung rep naman, ipasok.
Ang lambot, ah! Ang lambot.
Diyan! Sigurado ako dyan. Diyan sa mga furniture set na yan. Diyan nakatago mga ninakaw ng alas.
Aba, may utak ka rin pala.
Hindi ko lang alam kung saan dyan.
Claudia, bilis! Wow! Happy birthday to me na lang.
Mamayang gabi, papasukin natin yan. Commando style.
Darling, dalian mo naman. Ano bang ginagawa mo dyan, darling? 10 taon ako sa Saudi para lang makasal tayo. Huwag mo naman ako bitinin, darling.
Wala.
Ayan na!
Wow, honey! Boses mo pa lang! Nasa langit na ako. Alam mo ba na 2 linggo ka na hindi dumadalaw sa akin? Tsaka kung pwede nga eh, oras-oras, minu-minuto, sigu-segundo, kasama kita.
Grego, pwede ba wag mong itali ang buhay ko sa'yo? Tsaka wala akong kompromiso sa'yo. At nagmamadali ako kaya pwede ba baba na natin itong telepono?
Hoy! Parang hindi ko gusto tono mo ha. May pinagmamalaki ka na ba sa akin ha? Sino ba yan?
At kung meron, ano naman paki mo?
Aba... Hoy! Magkaliwanagan tayo. Bukas kapag hindi ka dumalaw dito, tatakas ako dito.
Aba, care ko kung tumakas ka, di tumakas ka, goodbye.
Isang...
Alam mo, ang lupit mo naman. Hindi ka na naawa doon sa tao, no?
Eh, ang kulit eh. At nagmamadali tayo at mahuhuli na tayo. Kailangan ko pa magpalit. Lika na, lika na, lika na, bilis.
Boss, boss. Tapos na ho ba kayo? <laughs> Pwedeng mahiram yung telepono? Tatawagan ko lang yung cable ko.
O ano? Paano ba to? Wakwak na lahat yan. Hindi pa natin nakikita yung alahas.
Orot, mukhang palpak ah. Winasak na natin ang buong set. Wala tayo nakita mga alahas. Wala!
Ito na lang hindi nawawakwak eh. Dapat tirahin na rin natin to.
Hop, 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 hop! Ano ka ba? Paano itatago ang mga alahas niyan? Sira ka ba? Don't you appreciate art? Ang ganda-ganda, sisirain mo.
Art! Eh, paano na to? Paano natin mababalik to?
Bayaran natin. Magkano sa palagay mo ang halaga niyan?
Ito? Siguro mga 4,000.
4,000. Gawin natin 5. Tip yung 1,000. Yan, 5,000. Hop, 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 hop! Huwag pakialaman yan.
Ah, binibilang ko lang kay eksakto. Ay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ah, eksakto, 5,000.
5,000?
Oo.
Tara.
Teka na. Oh, bakit?
Ikaw talaga. Kahit kailan, mandurugas ka.
Mga buon!
Talaga, idol. Kahit sa pera, wala ka talaga.
Yes, sir.
Ngayon siguro, Colonel, eh, naniniwala na kayo.
Ah, naniniwala na ako. An order is an order.
Ano? Tuloy na muna ako.
Sandali lang, magkape ka muna.
Ay, hindi na.
Sandali. Pwede bang malaman kung bakit ang isang pusakal na magnanakaw na katulad ni Grego ay patatakasin?
Para ho malutas ang isang krimen na may kinalaman si Greco.
Ah, naintindihan ko na.
Sige ho.
Ah, sige, good luck, ha.
Parang tumilapon sa trunk.
Ronald, mukhang paalis na sila.
Oh, mukhang may sakit. Ano ba ang diferensya?
Wala naman. Ayaw lang niya mag-start.
Mukhang malayo ang pupuntahan, ah.
Alam nyo, ang kotse, parang tao din yan eh. Minsan, wala sa mood. Kaya dapat nilalambing. Sige, try mo. Wow, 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 wow.
May epilepsy ba yung kasama mo?
Wala naman. Pasmado lang ang utak.
Wow, nag-start nga!
Magaling ka pala. Pakisarado yung hood.
Ay, sorry!
Wow!
Alang hiya. Hindi man lang nagpasalamat.
Uy, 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 uy!
Salamat, ha!
Hoy! O, sige, tara.
Ah, miss. Saan ba pupunta yung dalawang yun at may dalang maleta?
<laughs> Yung dalawang yon, ang alam ko, pupunta sila sa out of town.
Saan ba yung out of town? Malayo ba yan? Paano tayo pupunta ron?
Madali lang. Sasakay tayo sa ulap, tatawid tayo sa buwan, ano na tayo?
O, malapit lang pala eh. Tara na!
Hoy, mahal ang pamasahe doon!
This is not our day.
Tumirik na naman.
Nangaasar to eh. Obvious ba? Hindi porket naka-expedition kayo ah. Kanino ba yan? Sa inyo ba yan?
Hindi amin yan. Alam mo kasi, dumating ang driver ng boss ko. Ayan, pinahirap sa amin.
Ang chief. Chief nanghihiram ng kotse.
Ang mabuti pa, eh siguro, sumama na lang kayo sa amin. At kung saan kayo pupunta, eh, doon na rin lang kami.
Yeah!
<laughs>
Ah?
Hindi kayo obvious, no? Ayaw namin. Hindi namin gusto. Ayaw namin sumama sa inyo.
Ayaw niya eh.
Ayaw niyo sumabay sa amin?
No, thank you.
Oh. Partner, alika. Alam mo, naawa ako sa dalawang ito. Ang gaganda pa naman.
Bakit?
Alam mo ba, itong lugar na ito, eh, hold up prone area.
Ito?
Huwag ka maniwala dyan.
Ito!
Oo nga.
Huwag ka maniwala.
Nung isang buwan lang,
Huh?
dalawa ang naging biktima rito. Dalawang babaeng ubod ng gaganda.
Ha?
Natagpo ang patay dyan sa bangin.
Huh? Parang nabasa ko na yan sa dyaryo.
Nabasa mo si dyaryo?
Oo!
Oh. Kung hindi ako nagkakamali, ang pangalan ng isa, William Hina O'Leary. At yung isa naman, Maria Victoria Ongkiko.
Oh. Eh, yan ba yung dalawang babae na hinold up? At pagkatapos, eh, dyan sa bangin.
Mismo!
Ay, mahirap na. Halika na, baka madami pa tayo.
Delikado tayo rito.
Oo.
Delikado tayo dito.
Halika.
Naku, paano yan?
Oy, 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 oy!
Oh.
Bakit? Bakit?
Bakit?
Yung bag namin, pwede pakidala? Dali.